Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, tayo po ngayon ay mag-unboxing ng ating nabiling circular saw. Atin pong titingnan ang kanyang performance, maging ang kanyang mga specification. So bago po tayo magsimula, introhan muna natin. Nandito po ngayon sa ating tabi ang ating nabili po na circular saw kahapon nung tayo po'y pumasyal sa shop ng Ingco. Disclaimer po mga kapatid, ang video pong ito ay hindi po sponsored video. Ang tanging nais lang po natin dito sa ating video ay maipakita sa inyo kung ano po ba ang isa sa mga sulit na mga power tools ngayon na makikita natin sa market. Ito po ay base sa aming experience po mga kapatid. Malaya po kayong pumili, malaya po kayong magdesisyon base sa produkto na aangkop sa inyong mga pangangailangan, lalong-lalo na po sa gawain pang-construction. So ito na po ngayon, bubuksan po natin yung ating nabili na circular saw, no? Ang circular saw nga po pala na ating nabili, no, ay may power siya na 1,400 watts, no, power circular saw po. Yan po yung kanyang mga specification, no? Kayo na pong bahalang mag-analyze ng mga nandyan na ano, kung aangkop po ba sa inyong pangangailangan, lalong-lalo na po sa mga woodworking na inyo pong gagawin. So ito po, mag-unboxing po tayo ngayon. Yan. Kung inyo pong makikita, dilaw na dilaw. So ito na po ngayon yung ating circular saw. Yan. So yan po siya. Tapos titingnan pa po natin kung ano yung laman ng kanyang karton sa loob, no? So ito po yung kanyang box. Ito po yung panghigpit ng kanyang talim. Kung kayo po ay magpapalit ng talim o kayo po ay magtatanggal ng talim o magkakabit, ito po ang kanyang paghigpit. Iingatan niyo po ito, itong kanyang wrench. Tapos, ito naman po yung kanyang guide. No, ilalagay po ito sa gilid ng inyong circular saw para magkaroon siya ng guide. And then, siyempre, ito po, hindi po dapat tumawala yung kanyang manual. So, ayan po. Yan po ang laman ng kanyang manual. Tapos, isang set ng carbon brush. So, yan lang po ang laman ng kanyang box. No? Yung warranty po niya, naroon po yan sa kanyang resibo. No? Nandun po yung kanyang warranty.
So ngayon, ito na po yung ating circular saw, no? Kung base po sa kanyang build, makikita nyo po na hindi po siya cheap yung kanyang materialis na ginamit. Yung kanya pong itong dilaw na part na to, ito po ay plastic. Pero plastic po siya, hindi po siya kagaya ng ibang mga power tools na yung plastic na ito ay malutong. Ito po hindi po siya malutong, no? May mga nagamit na po tayo na circular saw na ang plastic na ganito po ay malutong. So nung time na nabagsak, nabasag yung ganitong, yung ito niya, yung pinaka-frame nung kanyang ano, nung kanyang makina, yung pinaka-cover nabasag. So ito po, masasabi ko po na maganda yung kanyang build, no? Makikita naman po ninyo yan. At the same time po, pagka nahawakan po ninyo, malalaman nyo po na hindi po cheap, ano, hindi po mababang klase yung kanyang ano, yung kanyang katawan, yung build ng mismong circular. So ikutin natin dito sa kabila. Ito po yung kanyang handle. So yung kanyang handle, itong kulay itim na part na to ay rubber po siya. So ibig po sabihin, kapag ito po ay hinawakan po ninyo, no, tapos itinulak, hindi po nadudulas ang inyong kamay, no, lalong-lalo na po kapag kayo matagalan na yung gamitan ng circular saw. Syempre minsan po hindi natin maiwasan, nagpapawis yung kamay. Ngayon po, pag hindi po ito rubber, pag yan po ay plastic lang, malaki yung chance na pag tinulak nyo itong ganon, dudulas yung kamay. So dudulas po siya. Pero ito hindi po siya dudulas kasi based dun sa kanyang design, no, mahahawakan nyo siya ng maayos. Easy to grip siya. The same time po, hindi po dudulas kasi may rubber siya. Ganon din po dito sa kanyang pindutan ng kanyang power, no? Naka-rubber po siya. May rubber din po. Tapos, yan. Ito po, kung makikita nyo, itong part na to, dito sa kanyang cover at saka yung itong part na to, gawa po siya sa alloy, no? So magandang klase po siya kasi pag ito po ay gawa sa alloy, hindi po siya kakalawangin. So yung motor niya sa loob, no, hindi po mapupuntahan ng kalawang kasi itong part na to na nagko-cover sa motor at saka doon sa kanyang blade ay aluminum po, hindi po siya metal. So ito naman po yung kanyang pinakailalim, no? Ito po yung cover. Kung kayo po ay magtatabas na, iaangat nyo lang po to para lumabas yung talim. Yan.
Makikita po ninyo yan. Tip po mga kapatid, ito po kasi minsan sa paggagawa po natin ng pagtatabas po natin, itong kanyang cover po ay nagiging sagabal, no? Sabi nung iba nating mga kapatid na gumagawa, nagiging sagabal to kasi every time na iaangat mo ito, itong ating circular, every time na iaangat mo yan, bumababa to. So parang imbis sana na magagayat ka na lang ng magagayat ng kahoy, hindi pa kasi umaangat to. Pero huwag nyo po itong tatanggalin, napakalaking tulong po nitong kanyang cover na to, no? Ito po ang magiging protection po ninyo just in case na may magtalsikan na kahoy, no? Just in case na mabasag yung talim, no? Magiging cover nyo to, magiging protection nyo ito, no? At pag kayo po ay gagamit nung ating circular, no, hindi po siya advisable na pinupwersa. Dapat po ang tulak ay alalay lang. Kasi pag pinwersa nyo po yan, malaki po yung chance na kumbaga sa ano ay nagbabackfire. So ibig sabihin, pag ito po, itinulak nyo pong ganun yan at persahan nyo itinulak, malaki ang chance niya na aatras na ganun yan. So hindi po yan advisable na pinupwersa ang tulak. Yan po. So ito ngayon mga kapatid, nandito ang ating circular ngayon sa ating harapan. So may napansin lang po ako na hindi ko alam kung sa lahat ng unit ay ganito po ang kanilang yung sa pindutan po nung ating circular saw. Kasi doon sa ibang mga circular saw na atin pong ginamit, ito po anytime na pwede po natin siyang ano, pag i-press, no, napipindot po natin siya. Pero ito po, nakalock siya. Nakalock siya palagi. So ibig sabihin po, bago nyo to pindutin, dapat pipindutin nyo tong pindutan na to sa taas. So hindi ko po alam kung ano po ang magiging experience nyo rito, kung magiging convenient po kayo. Ang isa po sa nakikita ko na advantage nito kapag ka lagi pong nakalock itong pindutan, no, yung safety. Pero sa convenience po, hindi nyo po basta-basta siyang mapipindot kasi nakalock siya. So ibig po sabihin, pag pinindot nyo to, i-release nyo po muna yung kanyang safety. Yan, ganyan po. So every time po nabibitawan nyo to, yan, makikita nyo po, naglalak na naman. So hindi ko po alam kung mapapabilis po ang inyong gawa o magiging convenient po ito sa gagamit. No, iyan po ang isa po sa napansin ko dito sa circular saw ni Ingco, yung convenient. Para po sa akin, kung ako po ang gagamit ay medyo hindi po gaano convenient. Although, safety po siya kasi every time po nabibitawan natin to, yan, hindi po siya nape-press. Hindi po, ibig sabihin, hindi po siya aandar. No? So every time nabibitawan mo to, maglalak yung kanyang pindutan, hindi siya magagana, so safety. Pero kung kayo po ay nagmamadali, no? Kasi obligado po kayo na pipindutin nyo pa itong kanyang lock. Pipindutin nyo pa to. Yan o, pipindutin bago gumana. Tapos, pag binitawan nyo po yung kanyang pindutan, ayan po, nakalock. Makikita po ninyo nakalock. Tapos may isa pa po akong napansin dito sa circular saw, dito pa rin po sa pindutan, no? Ito po, kung inyo pong makikita, ayan po, natatanggal. Ito po, natatanggal yung kanyang pindutan. So, ang isa sa nakikita ko rito, malaki yung chance na mawala po itong kanyang pindutan kasi natatanggal, no? Hindi ko po alam kung sa lahat ng unit po ni Ingco ay ganito po, yung sa lahat ng unit ng circular ni Ingco ay ganito po na natatanggal to. So dapat po ito sana hindi po siya natatanggal kasi kanina nung binuksan ko, nung akin pong tinesting, pagkatapos ko po siyang gamitin, natanggal po ito. So sana po, baka po magawan pa po ng paraan, no? Dapat ito po sana ay nilagyan man lang sana ng pandikit para at least po hindi nalalaglag. Kasi pag ito po nalaglag, no, mahirap na po gamitin niya ng kaganyan po yan. Ayan o, ito na lang po ang matitira dyan pag nalaglag. No? Baka po wala pa po kayong mabiling pindutan. So hindi po magiging maganda po yung magiging experience nyo dito once na ito po ay nawala. So sana po nagawa ng paraan to ni Ingco na malagyan man lang ng pandikit para at least po hindi po siya natatanggal. Kasi ayan po, parang nakapasok lang po siya sa loob. Tapos pag ito po hinila, ayan po, natatanggal siya. So ang magiging experience nyo dito, once na ito ay nawala, mahihirapan na po kayong magpindot. Kasi ito nga po, matigas po siyang pindutin kasi lagi po siyang nakalock. So lalong-lalo na po kapag ito po ay nawala. No, hindi ko lang po alam ha, mga kapatid, hindi ko lang po alam kung sa lahat ng unit po ni Ingco na kanilang circular saw ay natatanggal po yung ganito. Pero ito po, kung inyo pong makikita, yan o. Ito po, itong kanyang pindutan na to, nakapasok lang po yan dyan, doon sa butas sa gitna. O, ayan po. Yan lang po siya. So, maganda nga po sana kung ito po ay nakadikit. Para ito po sana ay hindi natatanggal. Kasi once na matanggal po ito, ay baka maging problema pa po. So, bukod po doon, wala naman po akong nakikitang ibang issue maliban po dito sa pindutan, no? Sa pindutan po ng ating circular. Ayan po, makikita nyo, natatanggal ko lang siya, tapos ibabalik ko lang na ganon. So, sa katagalan po ng paggamit nito, siyempre luluwag po yung kanyang butas doon sa loob. So, baka lumuwag, matanggal, mawala. So, wala na pong gagamitin, hindi na po maging maayos yung pindutan. At saka dito po sa lock. No, ayan po, kung makikita nyo nga po, ulitin ko, nagla-lock. Tapos, pipindutin nyo muna to. Pero sa iba po niyan, pinipindot na lang po to.
no? Tapos saka na lang po ilalak. Pag nilock nyo na po, continuous na po ang gamit. Pero ito, baliktad. Pag pinindot nyo po ito, saka pa lang siya magre-release, saka pa lang siya gagana. Pero pag binitawan nyo po na ganun yan, maglalak ulit. So, ang nakikita ko po rito, sa bagay, may point naman po sila for safety po. Pero kung hindi nyo po nakasanayan yung ganitong klase ng pindutan ng circular, maninibago po kayo kasi doon sa ibang mga nagamit po natin na circular, once na pinindot po natin to, no, gagana na po siya kaagad. Tapos pag ito pinindot naman natin sa ibang circular, pag ito pinindot natin, kahit bitawan mo to, continuous pa rin po ang andar. Pero ito po, once na binitawan mo to, yan, lock na po siya, hindi na po siya ulit gagana, no? May advantage po to at saka disadvantage po itong ano. Advantage po nito for safety. Yung disadvantage po nito ay kung maninibago po kayo sa ganitong paggamit ng circular saw, ang mangyayari po niyan, medyo hindi po magiging mabilis ang inyong paggawa. So iti-testing na po natin yung kanyang performance, kung maganda po ang kanyang takbo once na magtabas po tayo ng ating 3/4 na marine ply. Ito po, 3/4 marine ply po ang ating gagamitin. So samahan niyo po kami. So ngayon po mga kapatid, kasalukuyan po natin ina-adjust yung talim ng ating circular. Tip lang po sa inyo mga kapatid, doon po sa mga first time pa lang nagagamit po ng circular, no? Kailangan nyo po, ingat po kayo sa paggamit. Kailangan po na may gabay po kayo ng mga sanay ng gumamit. At the same time po, bago po kayo magtabas, i-adjust nyo na po ang talim ng circular. So kami po, magtatabas po kami ng 3/4 na plywood. So yung talim, in-adjust po natin siya ng at least 1 inches po. Ayan, 1 inches po ang adjust ng talim. Ibig po sabihin, yung 1 inches po na yan, yan lang po yung lalabas doon once na ginayat na po yung plywood. So may maliit lang po na almost 1/4 lang po, 1/4 inch lang po ang nakalabas po niyan sa plywood ng talim once na ginayat po. Kasi po pag sobrang laki po yung nakalabas niyan sa ilalim, malaki po yung chance na gigewang yung talim. So hindi rin po magiging pantay ang daan ng ating circular. So yun po, iti-testing na po natin, samahan niyo po kami.
Ito na po ngayon mga kapatid, no? Natapos na po tayong magtistis o tapos na po tayong magtabas ng ating mga plywood, no? Kung inyo pong makikita, ito po siya, nabuo na po natin siya. Natabas lang po natin siya sa loob lamang po ng kalahating oras. Yung balik tatlong plywood po, no? Kasama po yung pagputol po ng ating mga tinabas kanina, ay natapos po natin siya ng kalahating oras lang. So, kung inyo pong makikita, sulit na sulit po ang pagbili po ng power tools. Malaya po kayong bumili kung ano pong gusto nyong power tools na inyo pong gagamitin. Ito po ay base lang po sa aming sariling experience. No, ito na, kung inyo pong makikita, yan na po yung shelves natin. No, natapos na po natin yan. Pero ito po, kung ito po ay hindi natin ginamitan ng circular saw, no, baka malamang ngayon ay naglalagari pa rin tayo. So kung inyo pong makikita, yung ating counter po ay nabuo na po natin, no? At masasabi ko nga po na sulit na sulit po ang pagbili po natin ng ating power tools, lalong-lalo na po itong pagbili po natin ng ating circular saw. Kaya malaking tulong po, napapabilis po ang ating paggawa. At the same time po, nagkakaroon na rin po tayo ng investment sa ating mga gamit sa mga gawain nating pang-construction. Sa muli po mga kapatid, dalangin ko po na ang videong ito ay nakapagdulot sa inyo muli ng kaalaman at inspirasyon. At sa mga kapatid po natin na mga naghahanap ng mura at magandang uri po ng mga power tools na magagamit sa gawain pang-construction, isa po to sa masasuggest ko po sa inyo na pwede nyo pong bilhin. Sa muli, maraming maraming salamat. Ito po ang inyong kapatid, Judd Rios. God bless.